Motorcycle rider at angkas nito dead on the spot nang sumalpok sa isang metal gate sa Cavite. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Nasangkot sa aksidente ang dalawa katao matapos sumalpok ang sinasakyan nilang motorsiklo sa metal gate ng isang establishmento sa Naic, Cavite. Kinilala ng otoridad ang mga biktima na sina alias Mika, 15 anyos, estudyante, at 17 anyos na si alias Castillo na isang construction worker. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, binabagtas ng motor ng magkaangkas na biktima ang kahabaan ng barangay Bankaan ng nasabing bayan nang mawala ng kontrol sa manibela si Castillo. Dahil dito, dire-diretsong sumalpok sa metal gate ng isang establishment ang mga biktima. Sa lakas ng impact, tumilapon ng dalawa kung saan nagtamo ng mga sugat at pinsala ang mga biktima. Naitakbo pa ang dalawang sugatan sa ospital, subalit hindi na naisalba ang dalagitang estudyante. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.